Ang mga barangay ay ang pinakamaliit na pampulitikang unit sa Pilipinas. Ito ang mga lokal na komunidad na binubuo ng mga pamilya at tahanan. Ang mga barangay na ito ay may mahalagang papel sa pamamahala, pagbibigay ng mahalagang serbisyo at pagpapatupad ng mga programa para sa komunidad. Ang mga ito ay pinamumunuan ng mga punong barangay na inihalal ng mga residente. Sa videong ito ay ating alamin ang mga probinsya na may pinakamadaming barangay na nasasakupan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. 10. Isabela. Ang ikasampu sa ating listahan ay ang Isabela na kilala dahil sa laki ng nasasakupan nito na may kabuuang 1,055 barangay sa ilalim ng kanyang hurisdiksyon. Ang malaking bilang ng mga barangay na ito ay nagpapakita ng malawak na istruktura ng pamamahala sa lokal ng lalawigan. Matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas, ang Isabela ang pangalawa sa pinakamalaking lalawigan ayon sa lawak ng lupa. Ito'y binubuo ng 34 na munisipalidad at tatlong lungsod kabilang ang Santiago City, Cauayan City at Ilagan City. 9. Camarines Sur. Ang lalawigan ng Camarines Sur ay isa sa mga probinsya sa Pilipinas na may pinakamaraming barangay na umaabot sa 1,063 barangay. Ang dami ng mga barangay sa Camarines Sur ay nagpapakita ng kanyang lawak at pagiging tanyag bilang isang pangunahing rehiyon sa Bicol Region. Bilang isang lalawigan na may napakaraming barangay, pinapakita ng Camarines Sur ang kanyang lawak at kabuhayan. Ang lalawigan ay may malawak na sakop ng lupa at iba't ibang topograpiya, kabilang ang mga baybayin, kabundukan at mga ilog. Ito rin ay tahanan ng maraming aktibong bulkan tulad ng Bulkang Isarog. 8. Batangas. Matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon, ang Batangas ay napabilang sa mga probinsya na may pinakamadaming barangay sa bilang nitong 1,078. Ang lalawigan na ito ay may mahabang kasaysayan at kilala sa iba't ibang tanawin, kabilang ang magagandang mga beaches, luntiang mga bundok at pintoreskong kabukiran. Dahil sa napakaraming bilang ng mga barangay, sinasaklaw ng Batangas ang iba't ibang mga komunidad at bawat isa ay may sariling katangian, tradisyon at mga hamon. 7. Bohol. Ang Bohol na matatagpuan sa rehiyon ng Gitnang Kabisayaan ng Pilipinas ay kilala sa kanyang kahanga-hangang malikas na atraksyon, kayamanan ng kultura at buhay na komunidad. Binubuo ito ng 1,109 na mga barangay na ginagawang isa ito sa mga lalawigan na may pinakamaraming barangay sa bansa.
Ang lalawigan ay mayroong lawak ng lupa na humigit kumulang sa 4,821 square kilometers, kabilang ang pangunahing bahagi ng Bohol at ilang mga maliliit na isla. Ang magkakaibang mga tanawin, kabilang ang mga bundok, kagubatan, ilog at baybayin. 6. Lanao del Sur. Ang Lanao del Sur ay isa sa mga lalawigan sa Pilipinas na may napakaraming barangay na umaabot sa bilang na 1,159. Ang probinsya ay nagpapakita ng kayamanan sa kultura at geographical na pagkakaiba-iba. Ang mga barangay ay naglilingkod bilang mga sentro ng pagpapanatili at pagdiriwang ng mga kultural na pagkakakilanlan na nagtataguyod ng pagkamalikhain at pagkakaisa ng mga residente. Ang lalawigan ay tahanan ng iba't ibang grupo ng mga etniko, kabilang ang mga Maranao, Maguindanao at Tausug na bawat isa ay may sariling kultura at tradisyon. 5. Cebu. Ang Cebu ay isang lalawigan na matatagpuan sa rehiyong gitnang Kabisayaan ng Pilipinas. Ito'y binubuo ng isang pangunahing pulo at 167 na mas maliliit na mga pulo at islets. Ang lalawigan ay nahahati sa 9 na lungsod at 44 na bayan at bawat isa ay may sariling mga barangay. Napasama ang probinsya ng Cebu sa may pinakamaraming bilang ng mga barangay sa Pilipinas na umaabot sa halos 1,203 barangay. Ang lawak ng bilang ng barangay na ito sa Cebu ay nagpapakita ng malawak at magkakaibang sistema ng pamamahala sa lokal na nagpapahiwatig ng kanyang magkakaibang kalikasan at geographical na sakop. 4. Quezon. Ang Quezon ay isang lalawigan na matatagpuan sa rehiyon ng Calabarzon. Kilala ito sa mga kayamanang likas, magkakaibang tanawin at sa buhay kultura nito. May kabuuang 1,242 na barangay ang Quezon na nagpapakita ng isa sa pinakamaraming bilang ng mga barangay sa lahat ng lalawigan sa bansa. Ang mga barangay na ito ay may malaking papel sa pagpapaunlad ng komunidad, pagtitiyak sa kapakanan ng mga tao at pagsusulong ng lokal na pakikilahok sa pamamahala. Sa dami ng barangay sa Quezon, ipinakikita nito ang pagkakaiba at komplikasyon ng lokal na sistema ng pamamahala na nag-aambag sa kabuuang lipunan ng probinsya. 3. Pangasinan. Ang Pangasinan na matatagpuan sa hilagang bahagi ng Pilipinas ay kilala sa malawak nitong teritoryo. Ito ay may lawak na lupang humigit kumulang sa 5,451 square kilometers. Matatagpuan ang maraming barangay sa lalawigan na umaabot sa 1,364. Ang maraming barangay sa Pangasinan ay nagpapakita ng malawak na mga rural at urbang lugar ng lalawigan. Ito ay nakalatag sa 44 na bayan at 4 na lungsod nito tulad ng Dagupan, San Carlos, Urdaneta at Alaminos. 2. Leyte.
Ang pangalawa sa ating listahan ay ang Leyte. Mayroong kabuuang 1,741 barangay na ginagawang isa sa mga lalawigan na may pinakamalaking bilang ng lokal na pamahalaang unit sa buong bansa. Ang dami ng mga barangay sa Leyte ay nagpapakita ng mayaman at magkakaibang kultura at heograpiya ng lalawigan. Mula sa mga barangay sa baybayin na nakaharap sa karagatang Pasipiko hanggang sa mga komunidad sa mga lambak at bundok. Bawat barangay sa Leyte ay nag-aalok ng natatanging tatak ng tradisyon, kaugalian at kagandahan ng kalikasan. 1. Iloilo. Ang una sa ating listahan na may pinakamadaming nasasakupan na barangay ay ang probinsya ng Iloilo na umaabot sa kabuang bilang na 1,901. Sa dami ng mga barangay na ito, naglalaman ang Iloilo ng isang makulay na komunidad at bawat isa ay may sariling katangian at pagkakakilanlan. Ang pagkakaiba-iba na ito ay patunay na kayamanan ng kultura ng lalawigan at sa harmonyosong pagsasamahan ng mga residente nito. Pinapakita rin nito ang kahalagahan ng desentralisadong paggawa ng mga desisyon at lokal na paghahatid ng mga serbisyo upang matugunan ang mga partikular na pangangailangan ng bawat barangay.